Karamihan sa atin ay ilang beses nang natanong nung tayo maliliit pa, nung tanong na, anong balak mo paglaki mo? Sa dami na din ang natanong ko ng ganyang tanong ay nakita ko na lahat sila may pangarap, na yung gusto nilang mangyari sa buhay ay pag-angat sa kasalukuyang kalagayan. Pero hindi ka ba nagtataka kung bakit may mga tao na tila kabaliktaran ang nangyayari sa kanilang buhay? Siyempre, may mga pagkakataon na hindi natin kontrolado ang sitwasyon kaya di natin narating ang pangarap. Sa iba naman, marahil, higit pa sa pinangarap nila noon ang kanilang narating ngayon. Pero may mga pagkakataon na hindi nararating ang pangarap dahil sa mga maling habits o kasanayan. Ang mga habits natin ay yung mga regular nating ginagawa. Yun bang kapag nasanay ka na sa isang habit, ang hirap na maalis nito. Kung maganda habits mo, makakabuti ito. Pero kung maling habits ang na-develop natin, ipapahamak tayo nito. Sabi ng isang author, we have uphill dreams but downhill habits. Nagpapakita ito na salungat ang pangarap natin at ang mga kasanayan na dinevelop natin sa ating mga sarili. At dahil magkasalungat, sa halip na makatulong ang bawat araw na mapalapit tayo sa pangarap natin, lalo tayong napapalayo. Ang sabi ng Bible, kaya nga, may layunin at direksyon ang aking pagtakbo. Kumbaga sa isang boksingero, hindi ako sumusuntok sa hangin. Kung may pangarap ka sa buhay mo, alalahanin mo na ang Diyos ay may plano din para sa iyo. Hindi niya lang nais na marating ito, ang nais ng Diyos ay ma-develop mo din ang mga habits o kasanayan na magdadala sa iyo dito. Hindi lang ang produkto ang regalo ng Diyos sa iyo, kundi pati ang proseso ng paglago. Isipin mo na lang kung araw-araw ay nade-develop mo ang tamang kasanayan para kang lumalakad ng paunti-unti patungo sa pagtupad sa plano ng Diyos sa buhay mo. Ang mahalaga dito ay ang pag-unawa na sa bawat araw at aksyon ay may pagpili ka sa pagitan ng tama at mali, sa pagitan ng mabuti at hindi mabuti, at sa pagitan ng makakabuti at makakasama. Na ang mga araw-araw na maliliit na desisyon ay may epekto din sa kabuuang takbo ng iyong buhay. Maaaring yung next brave move ng buhay mo ay yung paglaban sa mga maling habits na pumipigil sa iyong pag-usad. Nais ng Diyos na tuparin sa buhay mo ang pangarap niya para sa iyo. Kaya magpasakop ka sa Diyos at tiyakin na ang bawat kilos at kapasyahan ay umaayon sa nais ng Diyos. I-develop mo ang tamang kasanayan at asahan mo na sa bawat araw ay unti-unti mong makikita ang katuparan ng nais ng Diyos para sa iyo. Asa ka pa?